So ayan, uh, high tide na, kaya talis na tayo sa gilid at pumunta na tayo doon sa naglagay natin ng bubo trap mga idol. Ayan, si Paring ko yung ating makinista ngayon. So ayan, may kababawan pa yung tubig kaya medyo mabagal pa yung takbo natin. So ayan, tara, samahan nyo kami. So ayan, dito na kami sa naglagyan ng bubo trap. So dalawang araw itong hindi nakuha, no? Hindi tayo nakapag-video kahapon. So ayan, meron kagad, pumipisik-pisik pa. Ayan, ayan. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh.
Bantupi.
So abot na yan doon hanggang sa dulo. So uh, papatay muna natin yung video mga idol. Uh, mahaba-haba to.
Uy, may may talan.
So ayan, ay, mista, palad.
May tragoy.
Hmm. Alin na. Ayan, meron masag pa.
Ay, first time in history.
So meron pumasok sa bubo trap na, na ano?
Okay, go.
Limango, ayan oh. Maliit pa pero pwede na. Dalawa yan, meron pa dito isa. Malaki na yung isa. So ayan, tatalian para hindi makapagkagat, kapag sipit. So ito pa mga idol yung isa, oh. Malaki na oh. Grabe ang taba nito. Hmm, laki ng sipit oh. Ayun pa yung isa oh. Yan maliit. Ano. So ito pa. Dalawa. So ngayon lang ulit tayo nakapagkuha ng alimango. Matagal matagal-tagal na panahon. Ngayon lang ulit nakakuha ng alimango. Puro alimasag yung nakakuha natin nakaraan. Ayan, meron alimango.
Eh, bawa ba hindi? Hindi lang. Ano ako hindi?
Ayan, tatalian ni parang Inggoy. So ganyan lang yung pagtali niya mga idol. Ayan. Hmm.
Ilang, pero mabuti.
So ito na mga idol. Ito na yung ating kukuha sa ngayon. Napakarami na ng mga alimasag oh. Madami na ng mga alimasag. Mga tatlo, tatlong kilo mga ito mga idol. Tatlong kilo. O mahigit pa. Plus dalawang alimango, ayan. Nakasabit. So marami-rami tayong huli ngayon. Marami-raming huli. So maraming maraming salamat sa itaas ano. Uh, biniyayaan tayo ngayon ng araw ng ganito karami alimasag. May alimango pa. So yan lang mga idol sa video natin ngayon. Maraming maraming salamat sa panonood. Ingat kayong lahat.